Okay, today is July sixth, Sunday. At ito ang C N C S Life Garden, the Philippines number one grapes plant store in Bulacan. So nagmarkot po tayo ngayon ng Jujube Apple. Ayan, napakadaming, halos lahat ng sanga minarkot natin siya. At hindi lang po Jujube Apple yung ating minarkot, pati yung ating seedless pomelo na napakasarap, napakatamis at makatas siya. Gayon din itong ating Iraqi figs. Yan, very limited lang mo yan, three pieces lang yun eh. And then red Himalayan mulberry, uh, limited lang din yung ating minarkot. And then nagmarkot din tayo today ng Shakhtar seedless grapes. At yung isa pang varieties natin na Catawba grapes, yan yung very common variety. And then itong Concord Blue. And then Boskoop Glory Grapes, yan, mga limited lang po yung ating mga minarkot na ubas. At may, and then yung isa nating puno din dito ng Sagada Orange, yan yung nakikita ho ninyo, minarkot ko na rin po yan. At lahat po yan ng mga minarkot ko na yan, mga two months lang ho yan, pwede ko na i-release. Katulad po nito ni American Lemon. Yan, nagmarkot din po tayo ng American Lemon dahil marami din po nagre-request. One month na yan, marami ng ugat. And then itatransfer ko po yan, so another a month. So two months, pwede ko na i-release sila, silang lahat. Pati guapol, yung malalaking bayabas, ayan, nagmarkot na rin po ako, no? Para ano ba ngayon, July o siguro mga last week of August, pwede na akong mag-release kasama pati yung si Acerola Cherry. Yan, may bunga na. So last week of August, pwede na akong mag-release ng ating mga minarkot. So thank you. Bye-bye.